Hello guys, ito, meron tayo ditong Euro.
Ah, yun.
Euro motor. Ah, naibaba natin ng makina kasi nasipak po kayong kanyang uh, crankcase. Yung kanyang crankcase shell nabasag ho. So, pakikita ko sa inyo muna. Ang buod po na yun. Yan, ito po, natipak. Yun, basag. Ito po nagka-crack. Dahil ho sa pagsipa ng kicker. Ano naging salarin? Ito po, dito po nagmula ang salarin. Kaya po nasipak yon. Dito po, ah, sa kanyang magneto. Yung kanya pong Bendix, ah, umulwa, kumapit sa crankshaft. Siyempre, medyo gumanit ho tadyakan. Pinwersa naman nila. Ito lang ho sana ang magiging diferensya. Kung naagapan nilang ipa-check up, ba, tumigas na ho sipain, hindi pinwersa sipain, pina-check up na kagad. Ito lang ho sana ang babaklasin dyan. Papalitan po ng Bendix or tatanggalin na to para masipa po na maalwan. Ngayon po, nangyari, pinwersang sipain, kala nila ay sadyang ganun lang. Yun, nabasag po ngayon, nadamay itong kanyang crank shell, kaliwat kanan po. Ngayon, siyempre may engine number po yan. May pamalit ho sana dito sa right side. Ang problema yung kaliwa. Ngayon, aalamin natin kung ipahihinang o papalitan. Yun. Yun po salarin ng inyong motor, Euro. Kaya ang sagot, aray ko. Ha? O yan, woohoo! Magandang buhay na naman sa ating mga kamotor. Ito, meron akong babahagi sa inyo mga simpleng ano lang. So itong wave na to, uh, loose thread yung ilalim. Ite-thread ng ating mechanics. Tapos yun naman sa sawali, yung barako. Yan. Tapos itong barakong to, yan, yan ang ibibigay ko sa inyo ang kaunting impormasyon. Kasi alam ko naman halos lahat tayo mga nakabarako na yung mga pampasada. So magbibigay lang ako sa inyo ng kaunting tips para maiwasan nyo, no, yung ganitong kalaking gastos. Yan, kita nyo yan, no, ating mga customer, oh, andun, Barako, Barako, Gixxer, Mio, uh, Wave. Okay. Yan, ito po ang ating i-share ko lang po sa inyo, no. Yan, meron po tayo ditong uh, clutch housing ng Barako one seventy-five. So, yan po ay hindi masipa ang kicker. Yan, taga Paete, Laguna po. Dumayo sa atin ng lumampas ng ilang bayan. Ang nangyari po dito, ah, naputol po yung Kabitan niya ng idle gear. Yung pinakang shafting niya naputol dahil sa pagsipa. Kung gaano katigas sipain. So nakakabiglang gastos po ito sa Barako, ano. Yan, atin pong binuksan na para maging aware lang po kayo. Bakit naputol yung, yan, makita nyo. Bakit naputol yung shafting? Yan. Kita nyo, putol, oh. Galwang po. Ibig sabihin, ibababa po yung makina. Malaking gastos po ito. Kita nyo naman. Bakit nga po nat-, naputol yon? So, pakikita ko po sa inyo bakit naputol. Yan. Nadamay po kasi, uh, nadamay pa rin po ang kanyang clutch housing. Bungi rin po. Ang kanya pong clutch hub. Ni-repair. Sinapian ng anim na lining. Ginawang anim. So, sira din po. Yan. Ang idle gear, sira din po kasi bungi. Putol ang shafting. Bakit nga po pala napuputol? Kalimitan po yan, kaya napuputol. Hindi naman po kalog yung kanyang bushing. Kung mapapansin nyo, hindi po kalog. zero zero pa rin po. Dahil po dito yan sa cams. Hindi pa po natin nabubuksan pero sure bull po tayo na may tama na po yung camshaft niya at saka rocker arm. Tapos kita nyo po yung balancer niya ng Barako two. Ito po yung Barako two, uh, two thousand thirteen model. Yung two thousand thirteen model na Barako two, ganito po ang balancer. Hindi pa rin po napapalitan. Ito po yung nabiling second hand ng may-ari. Nagamit naman ho siguro mga ilang, ilang buwan. Tapos bumigay nga po, ang sabi po nila sa akin, maingay at maingay po ito. Pinatune up na daw po nila to, maingay pa rin. Ibig sabihin po, may tama po yung kanyang camshaft at saka yung kanya pong rocker arm. Yan, mamaya ko po ipakikita sa inyo pag natuluyan ng ibaba at kung kaya ng may-ari yung budget. Kasi medyo masakit po itong budget na to. Ah, kinompute po, ah, nagbigay po ko sa kanya ng compute na magagastos dito sa barakong to. So napaisip po yung may-ari, parang natulala siya sa biglaang gastos. Kasi ito po, ah, pinalalabas niya, pinababoundaryhan. Binigyan ko po siya ng estimate mula dito sa ulo hanggang doon sa ibaba. Kasi hindi po naman naandar ito ng hilahin, hindi po namin rinig, hindi lang po masipa ang kicker. So sabi ko doon sa aking partner, buksan muna yung kabilang side sa clutch. Kasi pinorbahan po namin iikot to, umiikot. Pero pag sinisipa po, hindi siya umi-, ah, hindi siya masipa. So ito na nga po ang tumambad sa amin. Pag kayo po ay nagsapi ng isa pang lining, ganito po ang nagiging sira. Yan, nauubos po yung pinakang hub clutch. Eh magkano po yung ganito? Tapos yung kinabit po nilang lining, local. Replacement lang po yung kinabit na lining. Mapapansin nyo po ang clutch lining niya malalapad.
Yan. Yan po, ibig sabihin, magkano na po kaagad ang halaga nito? Nasa tatlong libo po pag original. Tapos tong shafting, yan, ito. Alam ko po, kulang dalawang libo kasama yung nasa loob. Yung isang set po kasi ito, isang buo. Tapos ito pong idle gear, kulang one five. Yan oh, nilagyan pa nga ho nila ng washer oh. Kaya ho siguro, ano, wala po kasing washer to. Hmm, may washer ho sila ikinabit. Hmm. Hmm, nilagyan po nila pa ng washer. Wala pong washer yan. Lock lang talaga kagad, no? Tapos yung kanya pong clutch housing, alam ko po rito, uh, seven thousand plus. So nagulat po yung may-ari kasi yan po lahat ang papalitan. Bakit nga ba natipak tong idle gear? Natitipak po yung idle gear at tumitigas pong sipahin ng isang barako pag yung compression release po niya o yung camshaft niya o tracker arm may tama na po. Pag yun po ay nagkatama, tumitigas po sipain. Pangalawa po, ang ginawa po nilang tensioner ay manual. Isa po yan sa nagpapatigas din sipain kasi maganit po, hindi po siya lumalaro. Yan, tip ko lang po sa inyo, wag po kayo magmamanual ng tensioner. Mas maigi pa po dyan, ikabit nyo yung pambadya kung mahaba na po ang timing chain nyo, o kaya magpalit na po kayo ng timing chain kung ayaw nyo magpalit ng pambadya, kung malagitik na po sa umaga. Ang number one po talaga nakakasira, yung cams at uh, camshaft. Ito po, yung nasa gitnang yan. At saka po yung rocker arm niya, pag yun po ay may tama, tumitigas pong sipain ng barako. Namamaltok po ng binti. Siyempre, bilang medyo malaki ho kaagad ang gastos pagka ganun po ang inyong ipagagawa, nire-repair po nung iba. Pinaka ayos po sa repair, maganda nga po pag na-repair, nakatipid kayo, pero ito po ang nagiging sukli niyan. Tumitigas pong sipain yung kicker. Pag tumigas po sipain ng kicker, naglalaban po yung mga gear. Siyempre, pag tatadyakan nyo po, matigas, napupersa po yung mga gear niya. Kaya ganito po ang kinalabasan nitong barakong to. So kung kayo po ay may barako at nararamdaman nyo pong tumitigas sipain, uh, ipacheck nyo po agad yung kanyang valve clearance at saka po yung kanyang camshaft at rocker arm. Baka po nagkakadiferensya na. Eh pag hindi nyo po inagapan yun, ito po ang kinalalabasan. Natitipak po yung clutch housing at saka yung idle gear bushing. Ito po sa suma total, nasa twenty po mahigit ang magagastos dito. Sure bull na po yun. Nasa twenty po to. Maaring lumampas pa, pinakamahina po twenty. Ngayon yung may-ari po umuwi kasi wala ngang budget. So hindi na po niya alam kung anong dapat gawin dito sa barako. Sa amin naman po, uh, bilang manggagawa, Ang gusto po namin talaga ibalik siya sa stock. Puro original po ang gusto namin isalpak. Kasi yan lang po, sa dami po ng mekaniko, sa dami po ng shop. Ngayon kung panay local po ikakabit nyo, ilang buwan lang, sigurado po si Raul, babalik po at babalik, sisisihin pa kayo. Pinaka-the best po talaga, laging original ang isasalpak nyo sa motor. Ano po? Yan, missioner po ko sa inyo, Barako twenty thirteen model. Nabigla sa gasto si boss. Hindi natin ngayon natuluyan kung anong ating, paano ang ating desisyon dito. Wala naman tayo mga parts na second hand yan. Talagang panay bago po ang ating maikakabit. So yan, hanggang dito na lang po ang munting video ko. At medyo madami po po tayong gagawin. Nakita nyo po ating mga gagawin. No?